Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narito na naman ang dua o panalangin na babasahin natin kapag tayo po ay papasok sa ating mga bahay o papasok sa kanino mang bahay. So pagkapasok mo, ihakbang mo ang kanang paa mo at basahin mo ang Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Ang ibig sabihin, sa ngalan ng Allah, ako ay papasok ng bahay. At sa ngalan din ng Allah, ako ay lalabas ng bahay. Wa ala Allahi rabbina, at sa Allah na aking Panginoon o aming Panginoon, ako ay mananalig lamang sa Kanya. So yan po yung panalangin kapag tayo po ay papasok ng ating bahay. At huwag natin kalimutan, pagpasok ng bahay, batihin mo yung mga tao. Pagpasok at paghakbang mo ng kanan at nabasa mo na yung dua, sabihin mo sa tao ng bahay, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Huwag natin kalimutan na batiin ng "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh" ang tao ng bahay kung sila ay mga Muslim. Pero kung hindi naman mga Muslim, ay hindi na po natin kailangan silang batiin ng "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." So, yun lang po konting kaalaman. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.